Para mabalik sa kanilang atensyon ng paglilingkod ng mga inihalal natin, isipin yung kapakanan nila, balik tayo doon sa kapayapaan, magkaisa tayong lahat. At tutukan muna ng mga inihalal yung kanilang gampanin bago ang iba pang bagay.
Para lang po malinaw, naikasa po itong rally na ito dahil sa impeachment ni uh, impeachment complaint laban kay V P Sara.
Naikasa itong uh, Rally for Peace, bunga noong opinyon ng ating Pangulo, ng uh, President Ferdinand Marcos Junior Nung sinabi niya na, to paraphrase what he said, this will not benefit even a single Filipino. So, yun ang aming panawagan. Let's focus on what benefits every Filipino.
Ka Edwil, yung ibang mga statements po doon sa rally naging napakamatapang, lalo na po yung sinabi na hindi dapat inuuna ang sarili.
Hmm.
Sino po yung pinapatungkulan ng I N C?
Uh, walang binanggit kanina, wala rin akong babanggitin. Kung sino ang uh, sa tingin nila ay sila iyon, ay sana lahat tayo, bumalik lang tayo doon sa pagpapatawaran, sa pagkakaisa, sa awa sa isa't isa, sapagkat may mas malaking konteksto, may mas mabigat na suliranin na yun ang talagang dapat na inuuna, lalo na nung mga inihalal natin. Ngayon, kung sino man yung sa palagay niya, natamaan siya, ay gaya nung narinig natin kanina mula sa Biblia, uh, magpatawaran tayo.
Ka Edwil, sabi po ng ilang mga analysts na ito daw po ay maituturing na, and I quote them, show of force daw po for V P Sara Duterte habang meron po siya ngayong hindi pagkakaintindihan kay Pangulong Marcos. Ano pong masasabi po ninyo na may ganun pong perspektiba yung mga political analysts po tungkol po sa gathering ngayon ng Iglesia?
Palagay ko kung nandito yung mga nagsabi noon at napakinggan nila yung mga narinig kanina, makikita nila na hindi iyon ang layunin. Hindi iyon ang hangad ng Iglesia ni Cristo. Ang hangad ng Iglesia ni Cristo, na baka nalilimutan ng iba sa dami ng ingay sa paligid, magkaisa tayo, magkaroon tayo ng kapayapaan, sapagkat pag hindi tayo nagkaisa at walang kapayapaan, yung mga problema natin ngayon sa halip na malunasan ay lalong lalala, lalong tatagal. Eh, kailangan-kailangan na malunasan yung mabibigat na problema.
Hmm.
Ka Edwil, yung
Uh, hindi naman po sapagkat uh, sa ilang mga pagkakataon sa nakaraan, pagka kinakailangang magsalita ang Iglesia, alang-alang sa kapakanan po ng ating mga kababayan, ginagawa naman po ng Iglesia ni Cristo.
paulit-ulit po yung um, statements na hindi ito political rally, yun na rin po yung naririnig namin kanina sa mga members tsaka sa nagsalita na hindi ito pamumulitika.
Mm.
Pero we are Hoping to influence political decisions. So, paano niyo po dinidistinguish po yun?
Mm. Um, it's not in support of this or that candidate, this or that political party. It's basically in support of uh, what the president himself said. Uh, when, when he was interviewed, no one was asking whether what he was saying was a political statement. I mean, uh, people took what he said at face value. Uh, we're hoping na, that in echoing what he himself said, people will also accept it at face value. Um, he said it's, it doesn't have to be blown up beyond uh, what it is, which is nothing really.
Such a little thing. Uh, If if I remember correctly.
Uh, we're hoping to call on everyone. Oh, wala naman pala yun eh. E di, pumayapa na tayo. Pumayapa tayo, bigyan natin sila ng chance na trabahuhin yung talagang trabaho nila, mandato nila yun, nung inihalal silang lahat, silang lahat. Wala kaming binapangalanan na this or that person, masama, mabuti, whatever. No. Ang sinasabi lang namin, nasa iisang bansa tayo. If we do not unite, if there is no peace, wala naman tayong pwedeng sabihin, o sige, uh, meron pang ekstrang Pilipinas, lumipat dun yung kalahati ng bayan natin or whoever. Ito na yun eh.
Yeah.
Magkaisa tayo. Basically, now whether people are going to say that's a political statement or not, ah, uh, it's a, it's a question of perspective perhaps. It's a question of opinion. Basta sa amin, hindi siya political. Uh, it's very practical. Magpatawaran tayo.